Nasa gitna. Ang gamit po nito, ang ginagawa nito is istakan lang po ito ng nutrients. Yung pinaka-principal, dito po ini-stack lahat ng pagkain ng halaman natin. And then, yung uh, etong primary roots natin na to, merong mga secondary to. Nakikita nyo po yung mahahaba. Apo, yung ano dito, may secondary roots ang tawag po dito. Yung secondary roots, ang ginagawa po nito, ito po, daanan po ito ng nutrients. Papunta po doon sa primary roots. Ito po yung pinakadaan. And then, meron po sa secondary roots, meron pong mga root hairs po dito. Yan. Nakikita nyo po yung mga puti-puting ugat. Halaman nyo.
Oo.
Halimbawa, nagbunot kayo ng halaman nyo, makikita nyo may madaming puti-puti. Yun po yung root hairs na tinatawag po natin. Maliliit lang po yung na kulay puti. Yan naman po yung pinapadami ni uh, N E B. Ang function po ng root hairs po natin, ito po yung pinakabibig ng halaman. Dito po lahat dumadaan ng nutrients, saka yung moisture. Dito po lahat dumadaan yan sa root hairs. Kaya mas madami yung root hairs nyo, mas malago po yung sibol ng halaman nyo. Yun naman po yung pinapadami ni uh, N E B, yung mga root hairs natin.
Nip.
And then, hindi lang po yun yung uh, ginagawa ni N E B. Ginagawa, na, ginagawa rin po ni N E B na uh, yung mga yung root system po natin. Halimbawa, ito po yung sistema ng halaman natin, ng roots. Ang ginagawa po ni N E B, binablock po niya yung mga bad bacteria na gustong pumasok dito. Halimbawa na lang po, nung pandemic po natin, ano, pandemic. May mga checkpoint po yun eh. Pagka ikaw ay inuubo, hindi ka makakapasok sa isang barangay. Pagka may sintomas ka ng COVID. Hindi po ba? Parang ganun din po si N E B. Pag na-detect po niya na bad bacteria po yung uh, bad bacteria po yung gustong pumasok sa sistema ng halaman natin, pipigilan niya po yun. Halimbawa na lang po, isang ano natin, sa ampalaya. Kung may nag-aampalaya po dito, alam niyo po yung nangungulakting sa ampalaya, yung lumiliit yung dahon. Phytoplasm po kasi yun eh.
Nangungulo 'to, eh, kumukulubot.
Uh, namamal, nagmamalunggay yung dahon eh. Yun, isa po yun, uh, phytoplasm po yun. Yung po is kayang maiwasan ni N E B pag nag-apply kayo. Hindi po siya tatamaan na. Yan po yung ginagawa ni N E B po natin.
Boy, kita mo pag ampalaya, ayan.
Ayan, pag nag-ampalaya po kayo,
Ah,
Ah, si
pwede po kayong gumamit ng N E B. Ito pong si N E B, pwede nyo pong i-apply ito sa lahat ng stages ng halaman natin. Kung yung Nutribun po natin, pinakamaganda po siyang i-apply sa mga bata pa lang. Ito po, kahit namumunga na.
Walang kuwan yan, walang kahit ano, kahit madalas,
Wala naman po siyang... Apo, kahit madalas pwede naman po siya. Pero i-gano'n na lang din po ang gawin nyo kung uh, mag-a-apply po kayo ng foliar, kahit once a week pwede nyo po siya isabog.
Kahit pang lang din ano.
Apo. Pampa, uh, pwede nyo pong idilig, pwede nyo pong i-spray, pwede nyo pong ipang seed coat, lahat po, pwede nyo pong gamitin siya.
Dinidilig ba yan, spray?
Lahat.
Ibig sabihin, bago isabog halimbawa katulad ng subukan muna yun.
Pang-ugat po siya. Pwede sir, bago po kayo magsabog ng punlang palay, pwede nyo po siyang babaran.
Imimix. Oo, ba bababad.
Apo, pwede po ito. Ihahalo nyo po sa babaran ng binhi ng yung binhi.
Ah, bababad.
Pwede rin po yun. Or, pwede nyo po siyang i-spray pagkatapos nyo pong isabog yung binhi. I-spray nyo na po sa lupa na nandun na po yung binhi nyo.
Kasi may ginamit tayo, di ba, yung inilumatak natin doon sa binhi mismo.
Apo, meron po mga ganun. Pwede rin po ito, pwede nyo i-seed coat din po ito. Pwede nyo rin po ipambabad.